Explain ko lang ha. Ganito yun eh.
Kung sa una hindi umamin si Mayor, bakit ngayon ay nagsampa pa ng kaso ang kanyang asawa? Tinago lang ba ito noon ni Ivana at ngayon ay bistado na siya? Usap-usapan ngayon sa social media ang pagkakadawit ng pangalan ng influencer actress na si Ivana Alawi sa isang kontrobersyal na reklamo ng legal wife ni Congressman Albee Benitez na si Dominique Nikki Lopez Benitez. Sa isinumiteng complaint affidavit, inakusahan ni Nikki ang kanyang mister ng marital infidelity at emotional abuse na isang paglabag sa ilalim ng Republic Act nine two six two o S K ng Anti-Violence Against Women and Their Children Act, V A W C. Ayon kay Nikki, matagal na niyang naririnig ang mga chismis ukol sa pambabae ni Albee. Ngunit pinili niyang manahimik dahil kulang siya sa ebidensya. Ngunit nag-iba ang ihip ng hangin ng mismong si Albee ang naghain ng petition for declaration of nullity of marriage. Sa dokumentong ito, nakita raw ni Nikki ang pag-amin ng asawa sa pagkakaroon ng dalawang anak sa ibang babae at ang diumano'y implied admission ng relasyon nito kay Ivana Alawi. I felt utterly betrayed by the respondent and was devastated beyond compare after finally discovering and confirming the truth in respondent's lies, ani Nikki sa kanyang salaysay. Pero teka, rewind tayo ng kaunti. Flashback to February two thousand twenty-four. Japan Airport issue. Pebrero ng nakaraang taon nang unang naugnay ang pangalan ni Ivana Alawi kay Albee Benitez matapos silang maispatan na magkasama sa airport sa Japan. Mabilis itong itinanggi ni Ivana sa kanyang Facebook post noong Pebrero ten, dalawang libo dalawampu't apat kung saan mariin niyang itinanggi na sila ay may relasyon. Hindi po ako ang nasasabing girlfriend ni Mayor Albee Benitez. I am currently seeing someone who makes me happy. A respectable businessman, not a politician. Ayon sa kanya. Kinabukasan, naglabas din ng pahayag si Albee, sinabing chance encounter lamang ang nangyari sa Japan at ang kanyang biyahe ay formal na business trip. Base sa travel order, humingi rin siya ng paumanhin kay Ivana at sa pamilya nito. Pero ngayon, tila bumaligtad ang lahat. Mula sa chance encounter patungong korte. Kung dati pareho silang nanindigang walang namamagitan, ngayon ay isang legal complaint na ang isinampa. At ang pangalan ni Ivana ay mismong lumabas sa mga dokumento ng korte bilang tinutukoy sa current illicit relationship. Tanong ng publiko, tinago lang ba ito noon ni Ivana at ngayon ay bistado na siya?
Totoo ba, Jonas?
Ang alin?
Na may iba ka ng mahal?
Ah, fake news yan.
Aminin mo, aminin mo, aminin mo!
Bakit tila mas alam pa ng legal wife ang tunay na nangyari kaysa sa mismong involved? At ano pa kaya ang mga rebelasyong ilalabas habang tumatagal ang kasong ito? Mukhang hindi pa rito nagtatapos ang kontrobersya sa pagitan ni Kongresista Albee Benitez, Dominique Nikki Benitez at Ivana Alawi. May mga rebelasyon pa kayang lalabas? Saan hahantong ang kasong ito? I-like, i-share at i-subscribe para sa mga susunod pang update sa mga maiinit na balita at isyong dapat bantayan.